Yan, good afternoon po. Ito po yung pinagkakitaan ng mga tao dito sa amin, puso ng saging. Ayan. Magkano per kilo?
5, boss.
Oh, 5 daw. Ang daming, ano, puso ng saging, oh. Yan yung binata. Ayan, gwapong-gwapo. Siya po yung may-ari ng kwan, ng puso ng saging. Oh, ang dami diyan, oh. Pati diyan, oh, puro puso ng saging. Ayan. Oh. 5 per kilo. Tapos ibebenta sa...
Sangitan, boss.
Saan ibenta?
Sangitan.
Tangitan?
Sangitan.
Tangitan, oh, yan. Cabanatuan. Ito po yung mga pinagkakitaan ng mga katutubo dito sa amin. Ayan. Oh, ayan, oh, mga puso ng saging. Buti pa yung puso binebenta kaysa yung puso ng tao kinukuha. Ayan.
Dali mo, kuya.
<laughs> Puso ng saging, masarap. Ang puso ng tao, mapait. Mapait magmahal.
Oo, Minamahal ko dati.
Ayan, oh, ang dami. Oh, dati daw yung minamahal daw ni Pogi. Anong pangalan ng minamahal mo dati?
Asus.
Ayan. Oh, ang dami, ang dami ng puso ng saging. Ayan, oh, nagmahal, iniwan, nasaktan.
Nagtinda na lang ng puso ng saging. Ah!
Ayan, ang ginawa niya, bumili ng puso ng saging.
Para to na lang.
Linuto.
Nagmamahal sa akin.
Tinikman, nasarapan. Ayan.
Parang pag-ibig lang to, kuya.
Oh, parang pag-ibig, parang pag-ibig daw, sabi ni, anong pangalan mo, Balong?
John Lloyd Balagan, kuya.
Oh, John Lloyd Balagan. Ayan. Akala ko John Lloyd Cruz. Ayan, oh. Ang daming puso ng saging, oh. Ibebenta. Mamaya. Ibebenta sa kon, oh. Oh. Oh, harap nga, harap nga, Balong. Ayan.
Salamat.
Salamat. Ayan po, ayan po sila, oh. Ang dami. Taga saan po kayo?
Taga dito po.
Ah, Sicalao. Parehas tayo met lang nga taga ditoy. Taga Taga Ginac Bural.
Ilocano tayo, madami.
<laughs> Ayan, ang dami, ang daming puso ng saging. Kaya hindi nasisira yung mga puso ng saging dito sa amin kasi binibili.
Buti pa yung Saging, puso ng saging, binibili.
Binibenta. Oh, buti pa daw yung puso ng saging binibili, pero yung puso ng tao ninanakaw.
Hindi, meron naman yung binibili, kuya.
Ayan. Ay, merong binibili sa may tiyanggi-tiyanggi. <laughs> Ayan, ito po yung kaganapan dito po sa Sicalao. Kaya may mga pinagkakitaan ng mga katutubo. Ayan, puso ng saging. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, ang dami, ang dami, ang dami.
Ito lang naman yung kuwan namin, kuya.
Ito daw yung Oh, ito yung business nila.
Businessman.
Ayan. Oh. Pero nagbebenta sila ng puso ng saging, nakabili sila ng, ayan, oh, rotor. Ayan. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. God bless po.